Iinom ka lang ng isang baso nito araw-araw ng 7 araw, lilinis na ang liver mo at madidetox, matatanggal yung mga toxins.
Yes.
At malaki maitutulong na ito sa panahon ngayon na marami na may fatty liver.
Yan ang mga problema natin sa ating katawan.
Nako. Pero may paghahalu-haluin tayo.
Meron.
Paliwanag muna natin, ano ba ang liver? Ang liver ay one of the biggest major organ in our digestive system.
Oh, yan, ha?
Mapakarami po niyang trabaho at function sa loob ng digestive system, pero one of the best function niya is a processor. Anong ibig sabihin ng processor? Yung mga food na kinakain natin, kukunin niya po yung mga nutrients. Siya yung magpo-process at maghihiwa-hiwalay ng nutrients para i-distribute sa pangangailangan ng buong katawan. So, ganun kaimportante ang liver. Pero kung hindi healthy ang iyong liver, wala masyadong nagpo-process nung mga nutrients, baliwala ang mga iniinom ninyo.
Hindi niya Oh.
Ano itong paghahalu-haluin natin para mainom natin araw-araw? Psst, pakinggan nyo, 7 araw lang pero makikita nyo ang malaking improvement. Bakit to? Pag healthy ang liver, pumupusyaw ang balat. Kaya nga yung glutathione, di ba? Hindi side effect ang pagputi. Mali. Reaction yun ng katawan kasi healthy na yung liver. Glutathione is one of the main food for the liver. So if you take glutathione, nagiging healthy yung liver, pumupusyaw yung kulay. Ano itong pagsasama-samahin natin para timplahin nila at gawing one day for seven, one glass per day? Number one.
Number one, ang nutmeg.
Nutmeg.
Nutmeg or anise.
Anise.
Anise or moncada.
Yan. Napakaganda pala niyang nutmeg. Yan yung una. Pangalawa.
Okay. Cinnamon.
Una, nutmeg. Pangalawa, cinnamon. Pangatlo.
Pangatlo, andito rin ang black pepper.
Meron po siyang antioxidant properties na panlaban para sa mga cancer cells. Yan. So, pangatlo yun, ha? Ano una ulit? Nutmeg.
Nutmeg.
Number two, cinnamon. Number three, black Pepper.
Black pepper. Oh, pepper.
Next, and number four.
Ginger.
Okay, hindi dilaw. Luyang puti.
Luya. Nutmeg.
Number two.
Cinnamon.
Number three.
Black pepper.
Number four.
Ginger.
And number five.
Five. Coconut oil.
Virgin coconut oil. Yung pagsasama-samahin, lahat itong mga ingredients na to, pagsasama-samahin natin sa isang baso, at ito po, ang Number six, last.
Meron pa isa? Lemon.
Lemons. Kumuha ng isang basong tubig.
Isang basong tubig.
Okay, so more or less 330 ml.
Tapos, 1/4 teaspoon of nutmeg powder.
Okay. Available po yan sa mga groceries. Makakabili kayo. 1/4 teaspoon.
1/2 Teaspoon of
Teaspoon. cinnamon powder.
Kaching!
One pinch. Ano yung pinch?
Kurot. Black pepper, pinch.
Ito, At
1/4 teaspoon of ginger powder. Boil, pakuluan, For 20 minutes.
Pakuluan. Okay, yung isang baso na pinaghalo-halo nyo, Pakuluan ng 20 minutes.
Ay. Yan. Pakuluan ng 20 minutes. Okay.
Pagka nakulo na, iahon. Ay, ano?
Hanguin.
Iahon.
<laughs> Iahon.
Hanguin.
Yan.
Tapos,
Add 1 tablespoon VCO.
isang kutsara. Virgin cocoa oil And
Yan. 1 to 2 tablespoon of lemon juice.
Wow!
Mix together.
Together.
And take it before meal, 20 Yeah.
20 minutes before meal. Yung tinuturo namin, one glass a day, di ba? So if you want to prepare it para, kunwari, i-prepare mo na yung 3 araw, titriplihin nyo lang.
Yeah.
Basta ang ratio, ganun dapat.
Ganon yung ratio.
Malinaw? Ito, pag pinakuluan na namin, mas maganda, maramihan na, di ba? Pwede.
Pwede.
Ilagay mo sa pitchel, itago mo sa ref. Pwede rin yon. Iinumin po ito, isang baso, 20 minutes bago ikaw mananghalian.
Yun.
Yun ang pinakamagandang oras nun.
Tama.
Okay, at makikita nyo ang resulta na ang inyong liver ay magiging healthy in just one week.
Yun!
Yeah!